Tao po.
Ano po?
Pabili po.
Ano po? Ano po?
Meron po kayong ano? Meron po kayong ano nga yun? Meron po kayong ano nga yun, be? Ano nga yung bibilhin ko? Kalimutan ko eh.
Kung gusto mo, Chela?
Meron kayong ano?
Ano?
Yung ano?
Ano?
Yung ano?
Chocolate?
Meron ka nun?
Well, meron.
Meron kang ano?
Ano, ano?
Pabili ako ng ano, be. Yung ano?
Ano?
Yung ano, be, pabili ako.
Ano?
Yung ano, meron kang ano, be?
Ano yun, ano be?
Meron kang ano? Pabili ako ng ano, magkano yung ano?
Meron ka ano?
Mag magkano yun, be?
<laughs> Magkano yun, be?
Magkano yung ano?
Magkano ano?
Mayroon ka? Wala kang ano?
Wala.
Ah, okay. Thank you, be.
Bye-bye.
Bye-bye.